Yes mga tol, nagre-ready na po tayo papuntang Morong. Ito muna tayo ng lokal, tapos diretso tayo. Yan, yung isa pong papunta ng ano, papunta ng Morong. So ako po naghihintay. Ayun o, shout out si Brad Beer pala dito.
Uy.
Kamusta Brad Beer?
Kalma.
Comboy ba tayo?
Opo.
Comboy.
Kaboy po.
Oh, shout out po mga kapatid.
Oy, shoutout daw sa mga kapatid na magmumurong, oh.
Ano masasabi mo ngayon, Brad Mandy?
Oy, excited kami, bro.
Kamusta naman ang kondisyon?
Kondisyon na kondisyon.
Ah, dapat ano ah, dapat walang tulugan sa ano.
Full charge, bro, full charge.
Yon, good, good, good.
Ano, umiyak ko si baby, oh.
Ah?
Tagal daw magarating ng Morong. Umiyak ko si baby sa likod.
Si Baby, nung isang linggo pa yan gustong-gustong magtampisaw.
Hindi po kay Brad Nathaniel po yata kami.
Sino? Sis Baby?
Opo. Yung baby sa likod, may kasama po tayong baby.
Oh, sige. Kala ko iniwanan na ako ni Brad Ian eh. Ano tol, oh? Shoutout na.
Oh, ready na po. Okay, shoutout po sa mga kapatid dyan na yung mga nasa Morong po kagabi. Uwi na po kayo.
<laughs> Okay, sige.
Kanyo naman.
Hintayin ko na lang sila.
Ingatan kayo, bro, ha.
Sige, tol.
Dadaan muna kami doon. Tapos
Hello, shout out. On the way na po kami, papuntang Morong. Ano na ito? Skyway?
Ako taga-kuha.
Yes, Skyway. Shout out.
Pati si Brad Pipi ngayon, gusto niya rin gano'n.
Boom. Shout out. Hey. Boom.
May entry lagi.
Boom.
Okay rin na, Gigi.
Ganda niya, no?
Gandang-ganda sa
Sige, sige.
Richard Benito, adventurer yan, no?
Shout Ay, shout out!
Shout out, oh. Boom.
May nag-text nga sa amin, OTW daw.
Ay, iumusta po natin si Kuya Edward Gonzalez at yung boss namin.
Sabi ko, hindi kami
Kilala niyo yun kung sino yun. <laughs>
hindi naman kami bibili ng pantalon.
Oh, shout out po.
Sabi ko.
Shout out.
Shout out po sa inyo.
Hindi ko alam siguro.
Shout out po.
Ah, oo, baka.
Walang recording. Yeah, shout out po uli. Dito na kami sa may NLEX pa rin. Ayan. Hindi siya kita, hindi siya kita. Taas ang mga halaman. Yes. Inubi. Bago mga ano.
Pero ang laki ng sweldo. Daming pera.
Ayun mga tol, nag-stop over tayo dito. Lakeshore, Mexico daw po ito. Sa may Petron. So yung iba mga you know. Gala-gala muna. Shoutout, shoutout muna.
Shout out. Shout out.
Masama. Tol, siopaw muna tayo, tol.
Yan ka.
Shoutout ka, hindi ko
Siyempre kaano lang natin eh.
Na OTW na lang.
Ka departure lang.
Parinig mo yung shoutout mo.
<laughs> Katatapos lang natin mag ano, stop over ba?
Pero ngayon po lilinawin niyo na yung OTW kung saan.
Oo.
Baka sa CR.
Eh, you know.
Yung naliligo pa lang na pero on the way na lang.
Hindi. Papunta sa
Kala ko talaga yung OTW, yung mga damit.
OTD.
Ayan.
RTW pala yun.
Ano to lugar?
Ready to wear.
Bro, Mexico daw to yun. Mexico ba to? Pampanga. Mexico to.
O, pwede.
Pwede.
First muna kami. Ayan, okay. Tama. Square Richard do. Meron pang ano yun, milk tea.
Shoutout po kay Brad Edward Gonzales.
<laughs> Sikat na sikat.
Inukumusta po kayo ni boss.
<coughs> Kuya Edward, sikat na sikat ka sa amin. Ikaw ay aming pinagmamaritisan dito.
Ayan, si Kuya Edward po ay isang matikas po yan.
Isang matikas. Isang huwaran, isang huwaran.
Isang huwaran na vlogger yan.
Yan, isang huwaran.
Nagpo-post yan once a year.
Kung araw naman, wala namang, kahit electric pan, wala namang, inabutan ko, walang electric.
Grabe mga tol, oh. Ang dami. Makikita nyo talaga oh, nasusunog yung mga damo sa sobrang init.
Sa kanila na, walang electric.
Shout out.
Walang tubig.
Tindi, tindi ng ano ngayon panahon. Ito, sunog din oh. Ayan oh.
Ayan, nasunog oh.
Ayan oh, sunog. Yan talaga sa init feeling ko.
Pati yung puno nga, ano, tuyo oh.
Ayun oh, sunog oh.
May magsi-CR po.
Wala.
Ayan oh. Subic-Subic na tayo. Ayan. Dito raw may mga unggoy. Ayan, tingnan natin kung mayroon tayong may ispatan. Naglalambitin-lambitin. Lapit na tayo. Konting kembot na lang. Ayan oh. Ayan oh, may camera yan.
Maganda yung may ganyan.
Ayan, mahigpit dito sa Subic kaya dapat.
US law po kasi yan.
Oo.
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 Bawat intersection, i-stop ka dyan.
Nakaano sila.
I-stop ka doon.
Pag hindi ka umi-stop, huli ka.
Yan, huli ka. Ikaw ang
2,000 yan.
May camera nakaabang dyan.
Oo. Kahit na sabihin mong walang tao.
Ah, may grab pala, may nag-grab pala dito. Shout out.
Ay, may Grab oh.
Shout out, Paps. Grab din nga ako dito. Layo siguro ng mga deliveran dito.
Dito, takbuhan dito, mga 40 lang yan.
Dito na po kami. Dagat to ano? O lawa? Dagat na siya, no? Sabi natin siya. Uy, may eroplano oh. Ano ba ito? Pasayron ba to, bro?
Malalim na yun.
Mga pasayron ba dati to?
Ba't mag-U-turn ka, tol?
Nagkaligaw-ligawan pa. Ang cute naman ng eroplano na to. Ilan kaya ang laman nito?
Yan yung mga ano, mga bumabagsak.
Wow. <laughs> Ayaw ko. Sana pa naman sabihin ko gusto ko sumakay. Pagka kayong bumabagsak eh, sila na lang.
Doon ang
Nag-aahon na kami. Ahon boy.
Ito na po. Malapit na kami sa Morong. Actually, Morong na pala. Dito pa. Ano tayo sa Bataan.
Malapit na kami sa Bataan.
<laughs> Merienda muna ang mga itik. <laughs> Ang mga itik eh, no?
Shoutout po kay Kuya Edward.
Yun.
Yung matinik, yung vlogger.
Saka yung ano, yung huwaran.
Ang matinik.
Ayan po, nakarating na po ang mga kapatid. Ayan.
Shoutout po.
Parking na po kami rito. Shout out kay Kuya Edward <laughs> Gonzales sa Huwaran.
Shoutout po kay Edward Gonzales. Isang matikas na vlogger.
Ayan po, nagkababaan na. Shout out.
Alright. Si Sis ano pa nag... Oh.
Ayan. Ayan, bababa na po kami. Shout out! Nakatulog ka ba? Aray, aray, aray. Nirayuma na po. Natagalan, aray, aray, aray. <laughs> Hindi makakabang. <laughs> Nirayuma na. Ayan na po. Shout out! Shout out! Nakarating ng payapa. Boom! Shout out! Ito yung driver namin matikas, oh. Shout out! Nakarating ng payapa. Ito yung mga driver namin. Ito naman yung driver sa isang ano, sasakyan, oh. Tatlong sasakyan po kami. Ay, shout out, oh! Nandito pala kayo? Ay, nandito pala kayo? Ano ginagawa nyo dito? Sila po ang Tres Marias. <laughs> Three Sisters. Oo nga, akala ko rin nga eh. At nandito na nga po ang mga taga Shaw Boulevard ng Metro Manila Representative. Tantararan, pinangunahan ni Sis Estela. Shout out, kaway! Aray. At ang kasunod ay ang kanyang kapatid, Sis Baby. Kaway, kaway! Siyempre, kasama ang kanilang bunso.
Hoy!
Oy! Brad Mandy!
Kalahin mo dito pa nagkita sa Morong?
Tararan! At may bagong ano, may bago tayong ang tawag dito. Ano man tawag niya, Sis Maria? Baby ba? Oo, may bagong <laughs> silang. Ano pangalan po? Wow! Shout out. Ah, siyempre, yan, dyan tayo sa Morong. Diba? May taga-camera kayo, ah. Taga-camera kayo, ah. Okay. Shout out. Dito na po tayo sa Morong Star Beach Resort. Welcome! Boom! Okay, papasok na tayo. Eto na po. Entrance tayo, mga tol. Ayun, oh, meron pa mga remembrance sila, oh.
Ang mga pinagbabawal, deadly weapon, bawal po yan dito sa Star Beach Resort.
Sarap pa sa biyahe niyo.